Kumusta sa lahat mga kaibigan? Sa kabayo may atay. Ngayon, ipapakita ko paano makahanap ng truffle sa Terraria. Kailangan nating mangolekta ng maraming putik at gumawa ng malaking bahagi nito. Pagkatapos, magtayo ng maliit na bahay para sa N P C na ito. Itinatayo natin ito. Suriin ang bahay at hanapin ang biome ng kabute. Dito, magtayo ng bahay at paupahan sa Dryad. Ganito siya magbebenta ng mga binhing kailangan natin. Kung hindi siya dumating, basagin na lang ang putik para sa mga binhi. Mga binhi ng biome ng kabute. Hindi madalas mahulog pero pwede mong subukang kunin sa ganitong paraan. Mas matagal ito kaysa sa paglipat niya. Dahil matagal siya dumating, ganito ko na lang ginawa. Ito ang binhing kailangan natin. Sirain mo lahat dito, mawawala yan. Ayan. Subukan natin ulit dito. Sa totoo lang, sapat na ang isa. Pero matagal itong lalaki. Ayan. Pagkakuha ng mga buto, uwi tayo at itanim ang fungal spores dito. Ganyan nga. Hintayin nating tumubo. Para matawag tong N P C, patayin muna ang plantera pagkatapos ng mechanical bosses. Pag lumaki na ang biome, dito titira ang mga truffle. Si Levelor to, paalam sa lahat.